Mga kababayan, magandang araw po magandang gabi o kung anong oras man dyan sa inyong kinalalagyan. Ako si Lan, ang inyong host sa #WokwithLan, kung saan tayo nag-iimbestiga ng mga kwento na puno ng katotohanan, walang takot sa mga makapangyarihan. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mainit na tanong. Totoo ba na legacy project ni Pangulong Bongbong Marcos ang Bucana Bridge sa Davao City? Mga kawok ha, sa gitna ng trapiko sa politika, parang traffic din ang mga pahayag ng mga gobyerno, puno ng bara at detour. Una, shoutout sa ating mga manonood sa Pilipinas, mula Luzon hanggang Mindanao, kayo ang backbone ng bayan. Sa United States, sa mga OFW na nagpapakahirap sa New York o California, keep fighting. Sa Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, United Kingdom, Sweden, Germany, at muli sa Pilipinas, salamat sa inyong suporta. Kayo ang dahilan kung bakit tayo patuloy na lumalaban para sa katotohanan, para sa mga kabataan, ito ay para sa inyo. Ang susunod na henerasyon ha, na dapat matuto mula sa kasaysayan, hindi maging biktima ng propaganda. Mga kawok, bago tayo magsimula, subscribe na kayo ha sa #WokwithLan. Hit that bell para sa mga notifications at sumali sa YouTube membership para sa exclusive content at mas malalim na diskusyon. Tulad ng sabi ko mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama nating panatilihing malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban, #LabanParaSaKatotohanan. At para sa mga practical na tip, no, habang nanonood kayo, check out ang mga YouTube shopping natin. Bumili ng mga essentials sa Shopee o Lazada, mula sa gadgets para sa mga OFW life hanggang school supplies para sa mga kabataan. Support local mga kawok. At kung wala dyan yung mga tinag ko, mag-comment lang po kayo at very willing na naitag yan sa mga susunod na videos natin mga kaibigan. Suporta yan sa local economies natin, suporta yan sa mga sellers, suporta yan sa mga local products and international products na rin. At syempre, walang iba, suporta po yan sa ating channel, #WokwithLan.
Ngayon, ha, pumunta tayo sa kwento. Ang Bucana Bridge o Davao River Bridge ay isang 1.3 kilometers na tulay sa Davao City na nag-uugnay sa Barangay 76A, Bucana at Matina Aplaya. Ito ay bahagi sa Davao City Coastal Road Project na layunin na bawasan ang trapiko mula sa halos 2 oras na biyahe hanggang 20 to 25 minutes lang. Wow, no? Parang magic, di ba? Pero sino ang magician? Okay, ito factual data po. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 3.1 billion pesos. Funded ito ng Official Development Assistance, ODA. Mula ito sa China, bansang China, na minsan krini-criticize ni, anong pangalan, no? Ni Pangulong Bongbong Marcos, ha? Isang grant, ibig sabihin libre, walang utang. Ayon sa AidData, ang Ministry of Commerce ng China, MOFCOM, ay nagbigay ng 40.6 million RMB, no? Batya, hindi ko alam anong ano yata to, currency yata ito ng China, eh, no? Noong December 2020. Eh nagsimula lang po si Bongbong Marcos ng 2022, di po ba? Sino ang presidente noon? Walang iba kundi si Rodrigo Roa Duterte. Si Rodrigo Roa Duterte po ay nasa The Hague, no? Sino po bang nagpakulong nun? <laughs> Alam niyo na kung sino, di ba? Negotiated during his term, approved July 2022 at nagsimula ang construction late 2023. Totoo ba yun? Mga kawok, ito ay bahagi ng Build, Build, Build program ni Duterte. Hindi ito biglang lumitaw tulad ng mushroom sa ulan. Sa X, no, dating Twitter, maraming post na nagpapakita nito tulad ng mula sa at Gerby_23 na nagpost ng video. Sinungaling ka. Ah, nako. Ang Bucana Bridge ay nag-conceptualize noong 2018 sa panahon ni Mayor Sara Duterte na na-negotiate ni FPRRD. Sabi naman ni Algini, no, Bucana Bridge is a Build, Build, Build project, pati ba naman credit ninanakaw ni Marcos? Yan. Ha, parang sa pelikulang Pinoy, ha, ang hero ay dumating sa dulo, pero ang totoong bayani ay nasa likod ng kamera. O, para sa mga OFW, sa isipin nyo, kayo na nagpapadala ng remittances para sa infrastructure, tapos may claim ng credit. At sa kabataan, ha, ito ang lesson, basahin ang fine print ng kasaysayan. Okay, noong December 4, 2025, si Presidente Bongbong Marcos ay nag-inspeksyon ng tulay at sinabi, ito ay isa sa apat na malalaking proyekto. Ang aming mga legacy projects na tatapusin namin sa Davao. Wow, ah. Legacy project. Ang mga kawak, parang legacy ng pamilya Marcos, puno ng questionable na claims.
Ayon sa Business World at GMA News, ang proyekto ay nagsimula sa Duterte era. Ang Chinese contractors Beijing Xiong Jihao at CCC ang nagtrabaho na pinuri ni Marcos para sa kanilang technology, pero ang funding, China Grant, hindi mula sa national budget ni Marcos, ha. Sa PNA reports, target opening December 15, 2025, pero ang full bypass ay December 2027 pa. Sa X, maraming critical post ha, at balita ngayon FB ha, bagamat pinondohan ng China noong panahon ni Duterte, itinuring ni Marcos bilang legacy. At Mac Lopez ha, 769, "Thank you, China, the Marcos admin is now ready to inaugurate it as a part of its legacy." Wow ha. Okay, parang sa turo-turo, ikaw nagluto pero iba ang nag-claim na resibo, no? Ito ay halimbawa ng political credit grabbing, isang fenomeno sa Philippine politics kung saan ang mga proyekto ay adapted para sa electoral gains. Ha? Sa konteksto ng Marcos Duterte Rift, ito ba ay job sa Dutertes? Davao ay Duterte stronghold, no? Para sa mga OFW, sa kayo na nasa Norway o Switzerland na nakikita ang transparent governance doon, compare nyo sa atin. Kabataan, gamitin nyo ang social media para fact-check, huwag maging echo chamber. Habang nanonood, subscribe na at shop sa Shopee para sa Christmas gifts. Mabilis na delivery para sa pamilya sa Pilipinas. Ngayon, mas malalim tayo. Bakit mahalaga ito? Ang Bucana Bridge ay hindi lang tulay, ito ay simbolo ng infrastructure development sa Mindanao. Makakatulong ito sa ekonomiya. Mas mabilis na transport, mas maraming trabaho, mas maraming gastos sa logistics. Pero kung ang credit ay ninakaw, anong epekto sa accountability? Parang sa showbiz ha, ang producer ay Duterte, ang director ay China, pero ang Best Actor Award kay Marcos, no? Ito ay nagpapakita ng continuity versus revisionism sa politika. Sa ilalim ng Duterte, China ties ay strong, ha? Ni Marcos patuloy pero may US pivot. Para sa mga OFWs, ito ay reminder, ang remittances nyo ay nagpupondo ng gobyerno, kaya dapat transparent. Tingnan ang timeline ha. Commitment 2020 ha, to Duterte, start 2022, post Duterte. Completion 2025 Marcos ha, 73% complete nung January 2025, ngayon 100%. Pero legacy, ayon sa political science, legacy projects ay yung initiated at completed under one admin. Dito hybrid ito eh, no? Shoutout ulit sa ating mga kababayan dyan sa Australia at Canada at kung sino man ang nakakapanood nito. Kayo na nakaranas ng fair credit system, share nyo experiences nyo sa comments. Mga kabataan, itong oras para maging critical thinkers. Huwag basta maniwala sa headlines. Okay. Sa YouTube Shopping, bumili ng book sa Lazada tungkol sa Philippine history para mas informed kayo.
Kaya para maging engaging kwento tayo ha, isipin ng isang OFW sa Germany, nagpapadala siya ng pera para sa pamilya sa Davao, umaasa na mas mabilis na trapiko, tapos narinig niya si Marcos na nag-claim ha, parang ano ba yan, credit card lang. Si Marcos parang si Spider-Man, Spider-Man, no? Web of claims. Sa DPWH reports, ang proyekto ay accelerated ng Chinese tech, no? Pero sa social media like at SMNI News, naging usap-usapan kung sino ang tunay na nagpasimula. Parang sa teleserye, no? Plot twist, ang totoong ama ay Duterte. Para sa mga kabataan, kayo na Gen Z, gamitin nyo ang TikTok para i-spread ang facts. OFW sa UK o Sweden, kayo ang bridge natin sa mundo. Share this video. Join membership ha, para sa mga Q&A sessions at Shop sa Shopee para sa travel bags, no? Para sa mga balikbayan. Okay, mga kawok. Sa huli, hindi legacy ni BBM ang Bucana Bridge. It's a Duterte-China collaboration completed under Marcos. Pero ang totoong legacy, ang katotohanan na tayo ay nag-iingat. Subscribe na, i-like, i-share. Shout out ulit sa lahat ng bansa. Kayo ang aking inspirasyon, ha? Sumali sa membership. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, #LabanParaSaKasinungalingan, <laughs> laban para sa katotohanan, ha? #WokwithLan. At bago matapos po, ano, mag-shop po kayo sa YouTube Shopping via Shopee, Lazada. Support small businesses. Salamat po at hanggang sa susunod na walk. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay po ang Pilipinas.